Last time! Dito kami kumakain. It's our second time po dito sa Badiangon Water Park. Ito yung Blue Lagoon nila. Doon naman yung performance kagabi or yung parang party-party ba.
Mani-mani man no.
Hmm. Tsada siya, og inana na siya kanang labong no.
Sada magud siya kay dominante siya, di na siya tubuan sa mga tabulog or sa banadya pag mutubo siya daghan. Muna akong pagtabi.
Kape, kape. Kape ang mga persons. Dito kami sa House of Grill.
Ano na Daisy? Ah, driver. Ay na. Ato mo.
Iya, sige, video lagi muna kumulgo ako.
Kuya ra siya. Ikaw ra ni saya.
Wala ko babagdo ko tag five hundred.
Kain. Breakfast.
Muna di na ko maghatag siya og kwarta. Ako lang sa kanang ako lang sa kanang pagkaon. Three months ato. Matag lang ko kanang mulakaw na ko kanang layo kayo, pagdugay ko muuli.
Naman! Andito na si Ma'am Jing.
Hi! Ano ano man siya? Nagdidilig.
Nakaabot din si Ma'am G.
Wala magkano.
Kakarating lang nila, guys. Nakaabot din sila. So, tapos na kaming kumain. After neto, pupunta na naman kami sa aming another rota. Oh my goodness. Tara, let's go! Mama, kumuin ko.
Palayo na lang ka na.
Kasi kay magbisa sa di ba? Magbisa si
Luoy, luoy. Oy, unsay Sipag sipag. Hala! Mestiza na.
Babang mama doon.
Di ba?
Lunch time! Dito kami magla-lunch.
Kaya wala tayo ligo.
Ria!
Wala ko ligo.
So, makikikain kami dito on our way to Surigao.
Ria! Tama na, Ria. Bitaw, no?
Stop over kami dito. Makikikain daw kami, Char. Dito daw kami kakain ng tanghalian. So, stop over. So, nasa Butuan pa kami. Pasurigao kami after neto. Hi! Maayong ud udto na di ay. Maayong udto.
Dayon.
Nataray, nakabutang.
Ala, kalami.
Alachada kay naka-prepare ang mga foods.
Yak, ayoko na pinag-brief. Gusto ko pandato. Hi! Hello.
Personal na gyud.
Ito personal. Picture lang to. Ay, Aba, ba mo madiro eh?
Ay, nanguyab kay gwapo.
Siya, uyab ko wala pa kay.
Mangga.
Wala pa kay dili pa may uyab. Nana lang.
Mangga siya.
Yung mga hands. Uh, sige, go.
Ito na, I love Biyahera.
Picture to, picture kay Mara.
Biyahera.
Gutom na ba ba? Gutom na ba? Okay na?
Di ba makita yung blush on? Ay, ganun.
Sige,
Hala! Hala! <laughs> Bato daw yung kano.
For picture purposes lang.
Happy birthday! Alin na, magdungan tatanan, uy.
Pwede na siya. Maghugas lang. Para bottom.
Oh.
Ah, pwede.
Charan!
Ay, gloves.
Chararara!
Chararira. Alagena. Life.
Isa na.
Sina goes! Kaya mag-video.
Kasi mo, sa, sabi, sa ato mo naka-focus ka.
Magising. Anong duguan? Okay na mga on, me?
Uy, pag, ali, dungan tatanan, uy. Dungan ta, uy.
Bayin ko ayon.
Lain kaayo kamera.
Sa P ko ha, sa letter P ko.
Hindi na ko tin.
Bakit?
Bayot.
Brenda.
Ha?
Brenda.
Wala K?
Sa letter A na takano kay Angel makunin mo. Level mo lang now.
Go basta ni.
Tindog?
Hindi, tagilid.
Wawa.
Time to eat.
Ready, go.
Anong lasa nito? Mm, I love that.
Wow.
Works naman ko, okay lang.
Mga nasad.
Salamat kaayo gyud. Lami kaayong mga foods. Busog kaayo mi. Thank you, Ma'am Daphne.
Salamat kayo. Amping mo dito.
Apo da.
Lala. Mami, salamat. Friend, salamat kayo. Kamu duha?
Biyahe.
Salamat kaayo.
Busog mo?
Kaayo jud. Busog jud kaayo as in. Ulaw jud mi.
Balik-balik ha.
Thank you so much. Balik biya mo pohon.
Salamat.
Ay, asa na
Thank you kaayo. Thank you. Salamat kaayo jud. U- alis na kami, guys. Salamat kaayo.
Bye-bye.
Dito na tayo sa Surigao.
Ito man ito guwang dire ay. Sikip at sikip.
Sikip! Ang sikip! Oh, dyan, dyan.
Dali na kayo ready ng food nyo doon.
Uy, kain na naman daw tayo. Hi, Nay! Nanay White is here.
Guys, andito ako sa Surigao ba to?
Oh my God. Well, yes.
Yeah, Surigao.
Hmm.
Halika, andun ang ano ni ano.
May sounds man. Wow, meron silang mga fish.
Wow. Another laps, Ginoo. Nauna na ng ano ngayon, tanghali. Ayan na, busy na ang lahat. Nandito na kami sa Surigao. And, ayan na, busy-busy na sila sa kanilang mga susuotin mamaya, mga outfitan.
Asa ikano ipasuot niya?
And ito yung room namin.
Day, pasuot si Kano, day.
Uy, Cinderella ko.
Hala, si Diva, tabang. Eh, sabi.
Nagara man si Tomas mo.
Bro, nasa kaning bro, nasa Frozen ba?
Liko na
And,
Bro, ito nasa Frozen. Si Olaf. Si Olaf.
Ura ba?
and ayan si Madam Pak. Hala, bayot.
Sana.
Black is black talaga.
Klaro kasi J J frustration man hindi na kayo na. Kasi magsuot.
Ayaw. Dili uyaw.
Kasuoton man siya sa inana, di lang gid niya kaya.
Naraw si Ivana, di ba?
Gwen, kasya ba sa ito?
Ang ganda nito.
Dili ko igagaw kini uloy shape ya cloud.
Siyempre,
Ito na lang niya mo ah.
Sana sa imo ay.
Parang nabawasan na itong laman.
Dapat naging mapait ka itong kuan, skin
Dili siguro siya nga white.
Ang
Mura ka maestra.
tint.
wigalo nato diya.
Pero yung principal.
<laughs>
Uy, Cinderella ko.
Hala, si Di-
Wala mga tumboy nga bunyagan.
Ay, ano gyapon siya.
Ito pa, uh, one piece.
Bako.
Ay, bagay na kay Gwen.
Wala man ako gigamit naman ikabuha.
Size to ni Gwen.
Oh.
Don't you dare look back, keep your eyes on me.
Brother, ay, dai blue oh.
Hindi, size ni Gwen yun.
Ayoko niyan, mukha akong ano. Si Gwen nakabaw siya kay Paldo.
Diamonds!
Put your hands up, up in the bed. Down on me.
<laughs> Tiyan ang ruffles nga sa kilid. The best na outfit, mang. Bagay yan sa'yo.
Mar.
Kiss
Puro nga.
Pareho nga suot niya.
Abe, uh, sampot check.
May stocking mga ka.
But diamonds are a girl's.
Meron ako stocking at ang stocking ko ay Darlington na makapal.
Hi, Ma'am Ching. Thank you sa star.
Saan ka nakapalit?
Sa, bumili ako sa kanya sa Manila.
Thank you.
Bitch hands up.
Love, love, Ma'am Ching.
Ano sinabi? Mag-stockings ka rin. Pero meron ako niyan.
Ay.
Hey, big!
Put your hands up.
Magkano na Hindi, mag-usap muna tayo sa presyo.
Basta kulang ka sa akin ng two five.
Put your hands up, up and above. Hands
Lansing.
Kay tabang.
Malaki ba yan?
Hmm.
And syempre, may terrace pala kasama yung kwarto na nakuha namin. And ayan na. Thank you guys for watching. Hanggang dito na lang ang video natin. At syempre, happy, happy Father's Day sa lahat ng mga papa dyan. And sa mga mama na naging papa sa kanilang mga anak. Happy Father's Day! And syempre sa aking love, love, sa aking pinakamamahal na ama. Happy Father's Day! Bye! Thank you and God bless us all.